Dolly and Friends.
Isang pwesto ng sorbetes ang lumitaw ng bigla na lang. May ideya si Johnny. Gusto nina Panda at Dolly ng sorbetes habang sila ay lumalakad. Kinuha ni Dolly ang kanyang scoop ng sorbetes, pero hindi iyon sapat para kay Panda. Gusto rin ni Dolly ng higit pa. Gusto pa ni Panda ng mas maraming sorbetes. Kaya halos malaglag ng nagbebentang Johnny ang apa. Parehong nahulog ni Panda ang isa sa mga scoop. Haha! Si Dolly ay may sariling maliit na tindahan. Bumili si Panda ng isang piraso ng cake mula sa kanyang kaibigan. Gusto rin ni Tommy ng cake pero wala siyang pera. Hindi, Tommy! Hindi pwedeng dinosaur. At hindi rin ng isang higad. At bumili si Dragon ng ilang mga paborito niyang pagkain. Oh, ang palaka ay nasa ulo ni Dolly. Siya ay galit. Malungkot si Tommy. Pero nagbigay si Dragon ng pera kay Tommy. Nagulat si Dolly. Pero binigyan pa rin niya siya ng isang piraso ng cake. Ngayon, mukhang masaya ang lahat. Pumasok na sa studio ng telebisyon sina Johnny, Dolly at Panda. Ang laki naman ng dilaw na set ng konstruksyon. Magtayo tayo ng isang bagay. Ano ito? Ito ay isang garahe ng kotse. Tingnan, mayroon ding berde at pulang set ng konstruksyon. Magtayo tayo ng dalawa pang garahe.
Mahusay na trabaho! Si Johnny, Dolly at Panda ay gagawa ng juice. Juice na karot, juice na broccoli, juice na mansanas, juice na kamatis, at juice na pinya. Ang daming juice! Titikman ni Dolly ang bawat isa nito. Umiinom si Dolly ng juice, pero kinuha ito ni Panda. Ibalik mo ang juice, Panda! Saan nagtatago si Panda? Dragon, tulong na mahanap si Dolly. Oh, walang juice sa kamay si Panda. Oh, nawawala na naman si Panda. Ayan na siya, may hawak na siyang juice. Oh, isang multo. Nasaan si Panda? Ibalik mo ang juice kay Dolly. Umupo si Johnny para manood ng T V. Pero ano ito? Si Dolly at Panda ay nagugutom. May ideya si Johnny. Pumunta tayo sa kusina. Oras na para kumuha ng pagkain.
Yay! Napakaraming sandwich! Bon appetit! Hey! Paggawa ng cookies kasama si Dolly. Gatas, harina, itlog, haluin. Oh hindi! Nakakaabala si Tommy kay Dolly. Ipinagpatuloy ni Dolly ang pagluluto. Ano ngayon? Pumasok na naman si Tommy sa kusina para mag-ingay. Etong sayo! Bagaman, bakit mag-aaway kung pwede namang magpalipas ng oras ng magkasama? May mga bisita si Dolly. Kumusta, Tommy? Kumusta, Thorny?
Hey.
Napakagandang tea party.
Huh? Hey?
Tommy, Thorny, makipaglaro tayo sa mga unicorn.
Huh?
Hindi, parang gusto ni na Thorny at Tommy na maglaro ng mga kotse.
Hey.
Ano ang dapat nating gawin?
Huh? Huh? Huh?
Tara, maglaro tayo ng bola sa bakuran. Mas masaya ito. Si Dolly ay may masarap na piraso ng pie. Oras na para kainin ito. Pero ano ito? Sabi ni Tommy, tinatawagan daw ni tatay si Dolly.
Hey.
Oh, nawala ang pie.
Dumating ulit si Tommy. Dolly, tinatawag ka ni Tatay. Ngunit hindi naniniwala si Dolly kay Tommy.
Huh?
Mas mabuting kumain tayo ng pie ng magkasama.
Wow, wow.
Si Tommy at Dolly ay mahilig sa matatamis.
Hmm?
Oh, mukhang isang candy na lang ang natitira.
Huh? Huh?
May ideya si Tommy. Hulaan mo kung nasaan ang candy at pwede mong makain ito. Oh no! Mali si Dolly.
Hmm.
Bibigyan ba natin siya ng pangalawang pagkakataon?
Hmm. Eh? Huh? Hmm. Hmm? Hmm. Hmm? Hmm? Eh? What?
Masarap maging salamangkera. May sapat na candy para sa lahat.
Eh? Eh? Hmm?
Si Dolly at Tommy ay naiinip na nakaupo na walang ginagawa. Ito si tatay na mangingisda. Tara, sumama tayo.
Hello?
Ano ito? Hindi kami makahuli ng isda. Niligtas kami ni tatay. Kailangan niyo ng isang piraso ng tinapay.
Oh. Huh? Huh? Huh?
Yay! Well, nakahuli kami ng isda. Galing!
Hello.
Si Thorny at Dolly ay bibisita sa mangkukulam.
Huh.
Napakaraming magagandang bulaklak malapit sa bahay.
Oh.
Pitasin natin sila para sa tungkos? Hindi pwede.
Eh? Mm.
Hawakan mo ang mga buto, Dolly.
Eh? Huh?
Oh! Ang mga ito ay hindi ordinaryong mga bulaklak, pero mga critters. Tara, takbo palayo sa kanila, dali! Walang nakakainip na sandali kasama ang mangkukulam. <laughs> Hahaha! Si Dolly at Tommy ay namimitas ng mansanas sa taniman.
Hmm?
Oh, napakaraming mansanas!
Hmm?
Hindi sila kasya sa dalawang bayong.
Hmm?
May naisip si Tommy.
Hey. Huh? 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 Hey. Hey. Hmm. Hey, hey, hey. Huh?
Si Thorny na Hedgehog ay magdadala ng mga mansanas sa kanyang mga tinik.
Hmm. Hmm. Hmm?
Matulungin si Thorny.
Hey.
Si Thorny na Hedgehog ay naglalaro ng bola sa bakuran. Ano ito? Isang imbitasyon sa tsaa mula kay Dolly? At isa pang imbitasyon mula kay Panda.
Hmm?
Nakipagkita si Thorny kay Dolly.
Hey. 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 Huh?
Tunog ng alarma. Oh no! Nahuhuli na siya para kay Panda.
Hey. Hey. Huh? Eh. Eh. Huh? Huh? Huh?
Bakit mag-aaway kung pwede naman kayong uminom ng tsaa ng magkasama? Naghuhukay ng patatas sina Dolly at Tommy. Ano ito? Strawberry? Oh, sobrang dumi ng mga kamay natin. Hindi mo kailangang maghugas ng kamay. Kainin natin ang mga strawberry.
Oh. Huh?
Oh, mukhang masakit ang tiyan ni Tommy. Sumakit din ang tiyan ni Dolly.
Dumating si tatay at kinuha lahat.
Hmm.
Dapat lagi kang maghugas ng kamay bago kumain.
Hmm.
Ngayon, pwede na kayong kumain. Si Dolly at Thorny ay kumakain ng candy habang pauwi. Kumusta, Tommy? Oh no! Anong nangyari kay Tommy?
Uh-huh.
Masakit ang ngipin ni Tommy at hindi makakain ng candy.
Hello. Hello.
Gustong tulungan ni Dolly si Tommy na bunutin ang masakit na ngipin.
Huh? Huh? Hmm.
Hindi nga! Hindi pa handa si Tommy para dito.
Ah. Ah. Hmm. Oh. Oh. Oh.
Sige, maaari mong itali ang sinulid sa ngipin.
Huh? Huh?
Isa, dalawa, hila!
Huh? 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 Hmm?
At hindi na masakit ang ngipin. Naglalaro si Dolly ng mga laruan. Oh no! Isang bubuyog! Tumakbo si Dolly sa kusina ng kanyang ina. Pero tila natatakot din siya.
Hmm?
Binuksan ni nanay ang pinto at inilabas ang cupcake para makakalipad ang bubuyog.
Uh-huh, uh-huh. Eh?
Phew!
Uh-huh, uh-huh.
Lumipad ito palabas.
Huh? Eh? Hmm?
Anong sigaw iyon? Oh no! Sa tingin ko gusto ni Tommy na subukan ang cupcake. Pero kinurot siya ng bubuyog. Laging alam ni nanay ang gagawin.
Hmm? Huh? Hmm?
Naglalaro sina Dolly, Tommy at Baby Dragon.
Huh?
Sayang naman, ito na ang ulan.
Huh? Hmm.
Anong ginagawa mo, Tommy?
Huh?
Mabilis na tumakbo sa ilalim ng bubong ng mga lalaki. Mukhang may sakit si Tommy.
Uh. Uh.
Well, Tommy, ngayon ay gagamutin ka.
Mm. Mm.
Nagdala ng libro si Baby Dragon. Basahin natin ito. Yay! Tumigil na ang ulan!
Oh. Huh? Mm. Mm. Oh.
Oh no! Mukhang may sakit din si Dolly. Gagamutin ka din namin.
Mm.
Naghanda ng hapunan si Nanay.
Hmm?
Parang ayaw kumain ng gulay ang mga bata.
Mm.
Hmm. Huh? Hmm.
Galit si Nanay sa pag-uugali ng mga bata.
Mm.
Hindi pa handang tiisin ni Tommy ang sitwasyon. Mukhang may naisip si Tommy.
Mm. Hey. Hey.
Naglabas si Tommy ng mga nakatagong candy mula sa ihawan. Ang mga bata ay kumain ng napakaraming candy at ngayon ay sumasakit ang kanilang mga tiyan.
Huh?
Mm.
Oh.
Mm. Huh?
Hmm? Hmm?
Mm. Mm. How?
Ang mga gulay ay napakasarap at malusog.
Hmm?
Eh?